Mula sa lalaki na pabalitang kanyang nakarelasyon noon at sa lalaking sinasabing rumored boyfriend niya ngayon, kilalanin natin ang mga lalaking naugnay kay Kitty Duterte. The Philippines Showbiz List presents mga lalaking Nalink kay Kitty Duterte. Evan Nelle. Ang ugnayan ni Kitty kay De La Salle University basketball player na si Evan ay naging tampok sa mga balita at social media noong huling bahagi ng 2023. Bagamat hindi nila tahasang inamin ang kanilang relasyon, ang kanilang mga kilos at pahayag ay nagbigay daan sa mga espekulasyon. Ito din ang dahilan kung bakit si Evan ang binansagan ng mga sandaling yon bilang ang pinakamatapang na lalaki sa Pilipinas. Bilang bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Duterte, simula pa lang ay naroon na ang mga matang nakaabang kay Kitty, lalo na sa usaping may kinalaman sa kanyang love life. Ang rumored romance sa pagitan ng dalawa ay nagsimula noong September 2023 sa isang mapagbirong palitan sa Instagram. Ito ay naibahagi ni Kitty ang isang Instagram reel. Mula rito sina Kitty at Evan na tinawag na KitNel ay patuloy na nagpakita ng kanilang matibay na ugnayan sa pamamagitan ng mga kilig na interaksyon online at offline. Nariyan ang ilang kilig moments kung saan halatang magaan ang kanilang ugnayan at nagpapakita ng pagmamahal at pag-aaruga sa isa't isa. Lalo pang lumakas ang usap-usapan nang kumalat ang isang maikling video sa TikTok kung saan namataan sina Kitty at Evan na magkasamang naglalakad, magkahawak kamay, na tila nag-e-enjoy sa kanilang sandaling magkasama sa campus ng University of Santo Tomas. Marami sa mga netizens ang napansin kung gaano kasaya si Kitty habang kasama si Evan. Makikita raw sa kanyang ngiti at kilos na komportable at masaya siya sa piling ng atleta, dahilan kung bakit marami ang kinilig at natuwa sa kanila. Kapansin-pansin din ang suporta ni Evan sa mga negosyo ni Kitty. Sa isa sa mga live stream, makikita si Kitty na humiram ng baso ni Evan upang ipahid doon ang lipstick na kanyang ibinebenta. Ngunit imbis na manatiling seryoso sa ginagawa, naging mapagbiro si Evan at kinamot ang baba ni Kitty, dahilan upang ito'y bahagyang mainis pero sa paraang may halong lambing. Ang namumuong romance kina Kitty at Evan ay hindi na kailangang isekreto pa at lumabas may basbas ito ng kanyang pamilya, lalo na ng ama. Sa katunayan, lalo nakitaan ng tapang si Evan nang masilayan itong kasama ang dating Pangulo at ipinakita na talagang seryoso siya kay Kitty. Sa mga larawan na ipinost ni Senator Bong Go sa social media noong October 2, 2023, makikita si Evan na naghahapunan kasama si Kitty at ang kanyang pamilya sa isang restaurant sa Taguig City. Nangyari ito matapos dumalo ang dalawa sa tribute concert para sa mga guro na ginanap sa Malacanang. Kitang-kita din ang suporta ni Kitty kay Evan sa mga laro at madalas siya makita na sumusuporta sa kanya sa mga malalaking events ng UAAP. Isa nga sa partikular na kaganapan ay nangyari noong December 2023 kung saan nakamit ni Evan hindi lamang ang kampyonato sa UAAP kundi pati na rin ang isang mahigpit na yakap mula kay Kitty.
Ang dalawa ay nagyakapan sa gitna ng court. Ang eksenang yon ay naging viral sa social media na naghatid kilig sa kanilang mga fans na naniniwalang hindi man aminin ng dalawa, patunay ang kanilang aksyon sa pagkakaroon nila ng relasyon. Sa isang panayam, ibinahagi ni Evan kung gaano kasuportado si Kitty sa mga bagay na mahalaga sa kanya. Ayon sa kanya, palagi itong nasa tabi niya sa buong paglalakbay niya bilang atleta at alam nga raw nito ang lahat ng gusto niyang iparating kahit hindi niya sabihin. Kaya naman lubos ang pasasalamat ni Evan kay Kitty dahil siya nagbibigay ng katahimikan at kaligayahan sa kanya. Bagamat walang kumpirmasyon tungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ni Kitty, inamin naman ni Evan na alam niyang may mga meme na kumakalat tungkol sa kanila online, lalo na sa bansag sa kanyang bravest man on the planet. At ayon sa kanya, ang tanging magagawa niya ay tumawa na lang. Noong 2024 Valentine's Day, muling naghatid ng kilig ang dalawa. Naging espesyal ang araw na ito para kay Kitty nang sorpresahin siya ni Evan ng isang magandang bouquet ng mga bulaklak. Nag-post si Kitty sa kanyang mga social media account upang ibahagi ang kanyang kaligayahan. Binida din ng dalawa sa kanilang Instagram stories ang kanilang Valentine's date sa isang restaurant. Ngunit ang inaakalang magtutuloy-tuloy na sweet moments ng dalawa ay nagkaroon ng malaking pagbabago. Noong May 2024, pumutok ang balitang hiwalayan daw nina Kitty at Evan matapos ang pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Katulad ng napabalita nilang relasyon, nanatiling tikom ang parehong panig sa kung ano ang nangyari. Vic Singson. Ilang buwan matapos mapabalita ang breakup nila ni Evan, lumutang naman ang pangalan ni Vic Singson na di umano'y panibagong boyfriend ni Kitty. Masasabing swak ang dalawa at hindi nakapagtatakang magkapalagayan ng loob dahil na rin sa iisang mundong ginagalawan. Sila ay parehong nagmula sa kilalang angkan ng mga politiko. Si Vic ay anak ni Ilocos Sur 1st District Representative Ronald Singson at apo ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Sinusundan ang yapak ng pamilya ang 20-year-old political scion, ang kasalukuyang Pangulo ng Provincial Federation of Sangguniang Kabataan sa Ilocos Sur at miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Isa din siyang Philippine Navy Reservist. Matapos makompleto ang Basic Civilian Military Training noong 2023 bilang bahagi ng Class Masidlak 03, Philippine Navy Northern Luzon Reservist. Bukod pa rito, aktibo din si Vic sa iba't ibang programang pangkabataan at community engagement sa kanyang probinsya. Hindi nga lamang sa larangan ng politika tanyag ang kanyang pangalan, isa rin siyang social media personality na kilala sa pagiging approachable, grounded at involved sa grassroots leadership. At sa pagkakaugnay ni Vic kay Kitty, matatandaan na unang bahagi ng September 2024, nagsimulang lumutang ang kanilang dating rumors. Ito ay matapos na nakita sina Kitty at Vic na nagpa-party sa Bonifacio Global City kasama ang social media star na si Reyzabel Sibal at mga kaibigan. Agad itong umagaw ng atensyon dahil sa masayang eksena sa isa sa mga pinakasikat na nightlife spot sa Maynila. Ayon sa mga nakasaksi, kitang-kita ang chemistry ng dalawa. Nasundan pa nga ito ng beach hangout kasama ang kanilang mga kaibigan noong February 2025. May mga larawan din nila na kumalat online mula sa iba't ibang okasyon na lalo pa nagpainit ng mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon.
At kamakailan lang mukhang tinapos na ng Kitty at Vic ang mga usap-usapan tungkol sa kanila na magsagawa sila ng isang hard launch na may kasamang sweet na larawan. Nagliyab ang mga chismis online matapos mag-post si Kitty sa kanyang Instagram story ng isang cozy mirror selfie kasama si Vic. Sa larawan makikitang nakasuot si Kitty ng halter-style dress habang hawak ang kanyang telepono para sa isang mirror selfie. Samantalang si Vic naman na naka-dark t-shirt ay nasa likuran at makikita ang kanyang kamay ay malambing na nakahawak sa bandang braso ni Kitty. Walang nilagay na anumang caption si Kitty pero tinag niya ang IG account ni Vic na agad naman itong nirepost. Malinaw na committed na sa isa't isa ang bagong power couple. Sa taglay na political pedigree ni Vic at ang natural na karisma ni Kitty bilang isang Duterte, hindi na nakapagtataka na pinag-uusapan na agad ang kanilang relasyon. Isa na itong mainit na usapin sa social media scene ngayon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!